Ang pagmamahal ay parang anak kasi nagmamahalan kahit magkamag-anak.
Gago!
Ang relasyon, sa una lang masakit, pagkatapos masarap na.
Gago!
Wag na wag mo akong sasabihan ng I love you kung iba naman ang nilalaman ng utak mo.
O ano? Saan? Sino? Bakit? Sa paano? Para?
Hoy, wag ka nang magparamdam kung aalis ka lang din naman. Ay. Gusto kita. Gusto mo ako. Tayo na lang. Uh. <laughs> Mawala man sa dagat ang tubig, wag lang mawala sa'yo ang aking pag-ibig. Ah. Ang aking pagmamahal wala doon, wala dito, kundi nasa iyo. Ah. Ang sarap mahalin ng ugali kaysa sa muka, pero ang sarap sampalin ng muka ng dahil sa ugali. Lord, lahat naman ng tao gusto ng grasya, pero wag mo namang ikalat ang grasya para hindi siya mapunta sa iba. Ang pagmamahal ay parang jeep. Bumaba ka na lang kung ayaw mong sumabit.
Gago!
Magmahal ka ng S A F. Kasi pag nagmahal ka ng S A F, secure ang future. Mm?
Gago!
Bakit pa kailangan maging tayo? Ay pwede namang maging friend. Friend with benefits.
Gago!
Ang pagmamahal ko sa'yo ay parang dahon na kahit puputulin, uusbong at uusbong pa rin. Mm.
Gago!
Hindi naman sa malungkot ako pag wala ka. Mas kompleto lang ang buhay ko pag kasama kita. Ah.
Gago!
Lord, wag mo namang lakasan ng hangin para hindi siya mawala sa akin. Ah.
Gago!
Ang pagmamahal ay parang bubble gum. Sa una, matamis pa. Pero pag wala ng lasa, basta na lang itatapon bigla. Totoo pala na mas malapit yung araw kaysa sa buwan. Kasi ang relasyon namin, umabot lang ng ilang araw, hindi umabot ng ilang buwan.
Gago!